Magandang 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 umaga sa inyo lahat mga kaibigan. Napakarami ko ng cut ng video subalit sapagkat napaka-epal ng lalaki kanina. two minutes na ako nag-video, walang hiya. Tsaka ka pa pumasok. Bakit ka pumasok? Napakahirap mag-edit. Maganda na yung mga sinasabi ko kanina, bigla ka naman pumasok. Pero back to business na tayo mga kaibigan. So mga kaibigan, itong aking gagawing video ngayon ay isa sa mga the best of the best of all time. Ladies and gentlemen, from Ormoc City, Philippines, the undefeated of betting, winning of the money, introducing Philippine, Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito mga kaibigan, uh, ang larong ito ay talagang walang talo. Magkailangan mo lang mamuhunan at pagkatapos eh mananalo ka na kagad. Dahil sa mga ibang sugal na kanilang ginagawa, sinasabi nila na mananalo ko, mananalo ko, pero pagdaan ng ilang araw, ilang buwan, eh natatalo ka at uutang ka at syempre malulubog ka sa sugal. Itong aking technique mga kaibigan ay napakaganda at napakagaling. Ni walang katalo-talo at masasabi mo na napakagaling. Ikaw ay mananalo at pagkatapos eh tutubo ka pa ng pera. Ang tanging kailangan mo lamang ay puhunan na kung saan para manalo ka ng loto at syempre para manalo ka at meron kang maibalato. Mga kaibigan, napakahirap tumaya ng loto, lalo na kung paisa-isa lamang. Ganyan din sa sugal. Kapag paisa-isa ka lang tumaya o naghihintay ka lang ng swerte o himala, eh wala kang mapapala. Kagaya nga ng sinabi nila, kapag may tiyaga, may nilaga. Kapag may tinanim, may aanihin. Kung kaya't kapag meron kang itinaya, pwedeng matalo o pwedeng manalo. Kaya kung ako sa'yo, itaya mo na yan, baka sakaling manalo at magkapera ka. Oh yeah! Dahil mga kaibigan, kapag ikaw ay tumaya, maaari kang manalo at matalo. Pero kapag ikaw ay nagsaliksik at inalam kung ano ang iyong nilalaro, ay sigurado ako na mananalo ka sa larong nilalaro mo. Kung kaya't mananalo ka ng gintong-ginto o limpak-limpak na salapi. Kung kaya't ang aking ginawa ay isa sa mga pinaka-epektibo at pinakamagandang teknik at tips upang manalo ka sa isang laro. Nang sa ganun ay manalo ka at mamumuhunan ka lang ng napakakonting halaga, ngunit mananalo ka ng napakalaking halaga. Mga kaibigan, walang katalo-talo, walang kadaya-daya at walang katabla-tabla. Ito nga po pala mga kaibigan, pinapakilala ko sa inyo ang Philippine Charity Sweepstakes Office na kung saan isang libo lang ang iyong puhunan, pwede ka nang manalo ng doble-doble, limpak-limpak na salapi. Palakpakan mga kaibigan!
Break muna tayo. Mga kaibigan, bago ko simulan ang aking tip sa Philippine Charity Sweepstakes Office, gusto ko lamang batiin ng isang magandang umaga ang Pilipinas, mga Luzon, Visayas at Mindanao. Kamusta naman ang umaga ninyo? Mainit-init pa ba ang inyong mga kape? At sana ay maganda ang inyong higop nang sa ganon ay malasap ninyo ang kaginhawaan at kasarapan ng buhay. Sa init ng kape ay malalasap mo ang init ng isang sarap ng umaga. Oh yeah! Pero bago ko simulan yun mga kaibigan, isang mga konting balita muna tayo mga kaibigan. Dahil ang China di umano ay pilit na sinasakop ang bansa ng Pilipinas na kung saan ay parte ito ng Pilipinas at ng ating bansa na kung saan eh pilit nila itong sinasakop at hinaharangan ng ating mga Philippine Coast Guard para bantayan at para pigilan ang pag-repair at pagdala ng mga resupply o mga supply patungo sa B R P Sierra Madre. Kung kaya't nakikipagpatintero ang ating mga kababayan at walang hamas na hinaharang at binobombahan ng tubig. Napakahirap ng lagay ng ating mga kapwa Pilipino at mga Philippine Coast Guard sa karagatan ng Scarborough Shoal dahil ang kalaban nila ay China at di naman makalaban ng ating mga Philippine Coast Guard sapagkat napakalakas ng kanilang kalaban. Kung kaya't wala tayong ibang ginagawa kundi hayaan na lamang sila at wala tayong dapat pwedeng gawin dahil kapag nagkaroon ng isang pagkakamali ang ating bansa ay siguradong malilintikan at gagawin nila itong adbantay. At sa kabilang balita naman mga kaibigan, ang Barangay Socorro na kung saan nagkakaroon ng isang mga pagtitraining ang mga Philippine Agila. O hindi pala, um, sila nga po pala ay Agila. Ano mga? Si Senior Agila. Uh, ginaw-, ginawan, ginawan sila ng research at ginawan din sila ng uh, ginawan sila ng research ng mga pulis, mga C I D G dahil merong mga kababalaghang pangyayari. At isang lalaki ay arestado sapagkat ginahasa niya umano ang kanyang pinsan at nagkaroon pa ito ng isang issue na kung saan ay sinasabi na meron pa siyang warrant of arrest sa ibang lugar. Yan ang mga nakatutok na balita na dapat ninyong pakaabangan dito sa Radio Love Story. Oh yeah! So eto nga mga kaibigan, ano, at binili ko na nga pala ito. Eto nga pala siya. Uh, scratch it. Yan siya. Tinanong ko si ate kanina kung paano ba maglaro. Paano nga ba maglaro nito? Pukin ng ina mo.
Saan ito ini-scratch mga kaibigan? Ang tinanong ko lang kay ate, ang tinanong ko lang kay ate kanina eh, saan to i-scratchin, gagi? Tulonggis. Hindi ko alam kung paano laruin to. My goodness! Ano ang iyong ginagawa? Pero pwede natin basahin muna ang mga nakalagay na instructions dito nang sa ganun ay hindi tayo maligaw at alaman natin ang ating gagawin. Kagaya na lamang ng paglalaro ng sugal sa mga iba't ibang parte ng mga laro na kung saan ay kailangan mo munang alamin ang isang laro bago ka tumaya nang sa ganun ay maiwasan ang pagkatalo. Dahil kapag ginawa mo ito, tsak ikaw ay mananalo at mananalo ka ng limpak-limpak na salapi. Kaya naman, simulan na natin basahin. Dahil mga kaibigan, ginawa ko ito uh, kasi naisip ko na kesa matalo sa mga ibang laro ng sugal, eh tumaya na lang ako sa lotto dahil mas maganda pa maglaro. No sale to person under eighteen. Teka lang mga kaibigan, basahin muna natin. This shall be paid fifteen pesos. So dito yung scratch mga bossing. Dito ba? Instant sweepstake. Win up to two hundred thousand yung premyo mga kaibigan. So dito yung ini-scratch, puta. See back for play instruction. Sa likod pala mga kaibigan yung ano niya. Hindi ko kasi ano, yung ano to eh. Scratch play area. Reveal to three matching symbols in any order. And win the prize showdown. Saan dito? Hindi ko alam laruin to guys. Puta. Baka ibalik ko kay ate. Sabihin ko ate, hindi ko alam kung paano laruin. Sabihin ko ate, hindi ko alam kung paano laruin to. Pwede ko bang ibalik? <laughs> Nye. My goodness. Paano nga ba laruin to? Paano ba laruin to?
Yan, tanga.
Scratch it.
Dami naman scratch it, bobo ka.
Paano nga laruin to?
Tinga. Ano to? Binili mo lahat to?
Bilisan mo na nga kaibigan nang sa ganoon ay makita ko na ang aking panalo.
Kikis-kisin to, tanga. Kiskisin mo to, dollars.
Lahat yan?
Yung dollars lang, kiskisin mo, gago.
Tapos.
Ano ba binili mo to?
Tapos.
Ano binigay sa'yo ito?
Binili ko yan.
Magkano bili mo?
twenty.
One. five hundred?
Hindi, oh.
Kiskisin mo siya isa lang. Yung dollar.
Lahat ba ito yung mga dollars kikis-kisin ko?
Oo.
Mga kaibigan, alam nyo na kung paano manalo at maglaro ng sweepstakes o scratch it. Nang sa ganun ay masiguro natin ang inyong panalo. Papakita ko sa inyo mga kaibigan kung paano ang tamang paglaro at ang panalo nito.
Baliw putang ina.
Kaya naman simulan na natin mga kaibigan. Pero bago yan, uminom muna tayo ng pampalamig.
Tama mga boy, oh.
Oh yeah.
Pag-uwi ng puta.
Ah. Mga kaibigan, maghahanap muna ako ng mga barya. Nang sa ganun ay may pangkiskis tayo dahil nga sinabi nila na kapag kiniskis mo, magkakaroon ka ng pilapil. O pwede natin sabihin na ikiskis mo sa pilapil. Oh yeah. Eto na mga kaibigan, magkikiskis na tayo ng mga pera at ng mga dollar sign. Dahil meron na tayong peso, meron pa tayong dollar sign, magkakaroon tayo ng pera. Kailangan mo lamang manalig at mananampalataya at umasa sa swerte. Please, if you like this button and share, you will have money. Claim it. Kaya dahil nga sinasabi nila yun, ay pwede pwede rin natin gawin. Kaya kung meron kang barya, ikiskis mo na yan. Nang sa ganun ay magkaroon ka na ng pera. Oh yeah. Eto na guys, kikiskisin na natin. Dahil nga sinasabi nila na napakahirap manalo sa loto, napakahirap manalo sa sugal, at napakahirap umasa sa swerte. Ngunit, kung ang swerte mo ay nanggaling o mismo sa loto, ay tatanggi ka pa ba? Kaya dapat ikiskis mo na. Mga kaibigan, simulan na natin ang unang kiskis sa Scratch It Money Tree, Philippine Charity Sweepstakes Office. Atin ang kikiskis ang ilan sa mga dollar sign na nakalagay dito nang manalo na tayo ng limpak-limpak na salapi. Mga kaibigan, dapat tataya ako sa S M o dapat doon ako kukuha ng card. Ngunit aking napag-isip na napakalayo ng S M dito at hindi ko kayang pumunta doon at kailangan ko pang bumiyahe. Ngunit, nung ako ay may nakitang lotto shop ay agad ako pumunta at tinanong kung ano ang mangyayari kapag ako ay tumaya at magkano ang aking mapapanalunan.
Sinabi ni ate na malaki daw. At hindi ko na ito itinanong sapagkat hindi naman ako interesado. Kaya naman mga kaibigan, ito ang aking gagamiting pangkiskis dito sa Money Tree. Mga kaibigan, hindi nagkakabunga ng pera ang puno. Pero kapag may tinanim kang pera, ay meron kang makukuha. Kaya kapag kiniskis mo to sa loto, magkakaroon ka ng pera. Kaya naman simulan na natin mga kaibigan sa pagkiskis ng pera ay simulan na natin. Ito na mga kaibigan. Ito na mga kaibigan. Ikikiskis na natin yan. one, two, three. Mukhang mapapagod ako sa pag-scratch dito dahil napakahirap. Paano nga ba to? Paano nga ba to? Ano ang kailangan mong makuha? Uy, mga kaibigan, kitang-kita nyo naman kung ano na ang aking nakukuha. Nakikita ba dito sa bandang yan? Meron ako nakikitang apple yata to. Ah, alam ko na itong laro to. Ang laro na to guys, ay yung mga sa slot machine na kailangan magkakapareho. Ito pala yung ginagaya sa mga kasino. Kapag nagkapareho ay magkakaroon ka ng pera. Uy! Hindi sila magkapareho mga kaibigan. Napakahirap nga manalo dito mga kaibigan. Dahil kapag ikaw ay tumaya, sigurado ikaw ay matatalo. Kaya huwag mo nang isipin na tumaya dahil ikaw ay matatalo.
Sabi kumatok, sabihan mo ako.
Kung kaya't gawin mo na lang na i-chill mo na lang ang pera mo.
Okay ka ba?
Dahil kapag ikaw ay tumaya, mauubos lamang ang iyong salapi. Mga kaibigan, unang round ng aking tinayaan ay walang lumabas, madaya. Yan ang sinasabi sa sugal. Naka, di ka mananalo sa sugal dahil ikaw ay malas. Hindi yun sa ganon mga kaibigan. Hindi ka mananalo sa sugal kapag hindi mo ito inaral. Kaya bago ka sumugal, kailangan mo muna itong aralin nang sa ganon ay hindi ka matalo. Dahil nga kapag hindi mo alam ang iyong ginagawa, hindi mo rin alam kung saan mapupunta ang iyong kwarta. Oh yeah. So mga kaibigan, at patuloy lamang tayo sa pagkiskis ano, nang sa ganun ay makita natin ang kapareha. Kapareha na dapat nating makuha.
Kapareha ng mga prutas na ating makukuha dito sa mga scratch it paper. Mga kaibigan, mga kaibigan, makikita na natin kung ano ang pinagkaiba ng mga prutas. Mga kaibigan, mga kaibigan, wala pa rin magkakapareho. Mga kaibigan, poke ng ina. Tignan mo naman. Kailangan tatlo. Ah, meron din palang dollar sign dito mga kaibigan. Ngunit walang lumalabas. Iniisip ko lang kung paano nila ito ginagawa. Dahil nga, tao lang din ang gumagawa dito. Ibig sabihin, naka-arrange na ito kung meron bang mananalo. Kaya sinasabi nga nila na lahat ng sugal ay may daya. Kaya kailangan mo lang din talaga itong pag-aralan bago ka tumaya. Nang sa ganon, ang pera ay hindi masayang. Kaya patuloy lamang tayo sa pagkiskis mga kaibigan. At nararamdaman ko na yung mga ibang libag sa lamesa. Ngunit akin na lang itong lilinisan nang sa ganon ay makuha natin at makita natin ang mga ilang dumi na nanggaling dito. Dahil nga kapag ikaw ay may kiniskis, merong mahuhulog. Pag may ikaw, pag ikaw ay may kiniskis, siguradong masarap ang labi ng iyong kinis. Kaya naman, mga kaibigan, kaskas pa. Oh yeah! Mga kaibigan, ako ay nag-low battery na, ngunit akin na lang itong i-charge mamaya. Mga kaibigan, tignan nyo, wala pa rin panalo dito ngayon. Sinasabi nga naman din nila na hinding hindi ka mananalo. Wala pa rin magkakapareho mga kaibigan. Mga kaibigan, wala pa rin nananalo. Nakakatatlong scratch na ako at madumi na yung lamesa. Tatlong scratch na mga kaibigan. Wala pa rin tumataya. Mga kaibigan, ito nga pala, ang binili ko na scratch it, eh, fifty pieces. Dahil nga syempre, dahil nga the more, the merrier. Kaya kung tataya ka, damihan mo na. Kasi kapag hindi mo dinamihan, matatalo ka. So yun, three over fifty, yun na yung aking tinayaan. So sa tingin ko, eh, madami-daming kiss-kiss pa ito. Pero